Good morning mga idol. Yan ang activity natin ngayon ay mag-level lang. Preparation to para sa toll gate mga idol. Yan. Ito idol, lahat ng upload na ito, lahat ng video ito, ipapasok, ilalagay ko sa YouTube channel ko mga idol, para para mayroon kayong guide mga idol. Ito, dahan-dahan lang yung pag-operate ko para para masundan nyo mga idol paano. Yan. Kita nyo mga idol. Oh. Naka-flat yung blade, uh, bucket ko sa lupa, sa base course. Yan. Kung magpantay kayo, mag-level kayo, yan o, ganyan. May hirap na tanggalin, sobra yung lupa. Ganyan lang mga idol, naka-flat siya. Kailangan habang habang stick, nag-i-stick in ka, nagba-bucket out ka naman. Yung bucket mo, ino-open mo idol. Yan o. Yan o. Kontrolin lang para hindi siya aangat na bigla. Ganyan o. O. Control. Habang ino habang ino-open mo, pag sumobra, i-close mo. Yan. Kaya ma ano ma mas matrabaho yung palaging gumagalaw yung close open ng bucket mga idol. So, ganito naman, pwedeng huwag mo nang gamitin yung bucket. Ah, close open. Yan, kabig-kabig ka lang oh, mga idol oh. So kaminsan, gamitin mo kung mag-a-adjust ka. Pero karamihan, hindi nagagamit pag ganyan na. Yan lang. Oh. Para mako para makontrol. Oh. Hindi na nagagamit yung close open ng bucket. Yan. Pero kung ako na, sanay naman na ako sa ganito, ginagamit ko na pati close open. Open, close, open, close. Ginagamit ko rin para i-adjust ko lang siya. Oh.
Yan lang ang pag ano naman siya, oh. Yan. Pag back, back blade. Pagla, paglapat ng ano. Pag nandiyan ka, yan. Sabay boom up, stick, saka ino-open mo yung bucket. Yon. Ano. Stick, in, boom up, sabay open yung bucket. Kaya tatlong yun. Pwede mo, pwede mo ring iswing. Oh. Yan ang idol, oh. Stick in, boom up, sabay close, sabay open ng bucket at swing. Pakana, uh, pakanan. Yan. Stick, boom up, sabay open ng bucket, swing pakanan. Ah? Ay! Oo. Ayun mga idol. Yan, lagi, lagi niyong tandaan, mga baguhan, mga nag-umpisa pa lang. Stick in, sabay boom up, open ng bucket dahan-dahan, at pwede mong mag-swing ka rin ng kanan kung kailangan mo. Yan, yan lang naman, tatlong yan, oh. Ay, apat. Oh. Stick in, boom up, open ng bucket, sabay swing. Kanan man o kaliwa, nasa iyo yon. Stick in, boom up, sabay swing ng bucket. Ay, ah, mali na ako. Stick in, boom up, sabay open ng bucket at mag-swing ka kung saan mo papuntahin yung lupa man na ginagawa mo. Tapos dito sa, sa ano naman, sa ano mo, yung papatungan mo ng crane, uh, loader, ah, loader, backhoe, kailangan pantayin mo para maganda yung pag level mga idol. Yan, huwag kalimutan kasi pag tagilid yung backhoe, hindi mo magagawa yung pag ano na trabaho, yung pag-level. Kailangan level din yung equipment mga idol. Importante rin yun. Pag tagilid yung backhoe, tagilid yung bucket, mahirap pag-level. Yan ang lagi yung tandaan mga idol. Mga baguhan, lagi kayong lagi kayong ano, kung mayroon kayong gustong ano, gustong malaman sa YouTube channel ko lang mga idol, doon kayo pumunta. Kasi marami akong mga video i-download doon para para sa inyo. Kung mayroon kayong gustong malaman, kung nagkatrabaho na kayo, mayroon kayong guide mga idol.
Ito, hindi naman to para sa akin. Kasi ako, sanay na ako sa ganitong trabaho. Para sa inyo na to mga idol na mga nag-uumpisa. Kaya itong video ito, kung mag-level kayo, ito ang puntahan nyo na video. Mapag-aaralan nyo mga idol kung ano, paano yung ano, diskarte. Kanya no. Stick in, boom up, sabay open ng bucket, dahan-dahan at iswing mo. Bahala ka kung iswing mo o hindi, nasa iyo yon. Pero kung saan mo pa ilalagay, doon mo iswing. Yan o. Pwede rin. O, boom up, stick in, sabay swing, open ng bucket. Yun lang. Yun lang ang palaging nagagamit mga idol. Pag pakabit ka ng, magpapakabit ka ng lupa, magle-level ka. Ayan. Pag nasanay kayo nito mga idol, sabihin ko sa inyo, mas madali yung pagli-level. Sinasa yun ang ano ko sa inyo. Tingnan nyo. Parang napakasimple lang, di ba? Oo. Kasi pag, pag itong gamitin nyo, pagli-level, hindi siya malilevel na maayos. Ito kasi napaplat na niya. Yan. Basta importante yung bucket, naka-flat. Yan. Stick in, boom up, open ng bucket. Ah, close, uh, open ng bucket. Ganun lang mga idol. Oo. Ganyan ka. Stick in, sabay boom up. Dahan-dahan open ng bucket at sabay mag-swing ka. Yan. Yun, palagi. Pero pag nandito na sa banda rito, hindi ka na makakapag-boom up, idol. Dahan-dahan mo rin ibaba. Boom down naman na siya. Boom down. Oo. Yun. Pero dyan sa umpisa, stick in, boom up, sabay dahan-dahan na open ang bucket. Pag nandito ka na sa ano na, na ganyan ka na, malapit ka na, hindi ka na mabuboom up, boom down naman ngayon ang gawin mo. Yan, sabay open na pa rin ang bucket. O, ganoon mga idol. Para ito, uh, guide nyo to mga idol. Kaya dinadahan-dahan ko para makuha nyo ang maigi mga idol. Yan. Oh. Stick in, stick in, boom up, sabay open ng bucket, dahan-dahan, pagdating mo dyan, pag malapit na, boom down na, hindi na boom up. Ayan, sabay swing. Oh. Ganon, mga idol. Parang hindi nakikita sa video ko ah. Kikita ba?
Wala tayo, hindi tayo nakabili ng magandang ano, mga idol. Bibili ako ng para makita maigi. Pansamantala lang yan mga idol yung ano na yan. Oh. Tapos pag ganyan, swing na swing na lang kayo. Ayan. Oh. Makukuha na lang ninyo yan mga idol pag kayo'y nasa ano na. Kayo na yung nagtatrabaho. Kung nagtatrabaho kayo mga idol, mga baguhan, palagi nyo testingin yan. Huwag nyo ano, hindi naman pag wala kayong ginagawa ng ibang activity o kung nagki-clearing kayo, gawin nyo yan. Sundan lang ninyo. Practice, practice lang mga idol. Mga baguhan. Pero yung mga veterans, sisiw na yan sa kanila mga idol. Alam ko yan. Alam na alam na nila yan mga idol. Kaya ako bilang hindi ko man, hindi ko man masabi na magaling ako, marunong lang sa trabaho mga idol. Kasi walang magaling sa trabaho. Marunong, mayroon, pero yung magaling, wala. Pag magaling ka, wala kang pagkakamalian. Yan ang totoo, idol. Kaya kahit sinong tao, walang magaling. Marunong. Yun, maniwala ako, marunong sa trabaho. Pero yung magaling, ano yun, perfecto na yun. Walang pagkakamali yun, mga idol. Lahat tayo nagkakamali, mga idol. O, sige mga idol. Basta yung ano, sinabi ko, sundan na lang ninyo. Stick in, boom out, boom up, sabay da, uh, open ng bucket, dahan-dahan, boom down ka naman ngayon pagpalapit, sabay swing. Yan. Bahala ka kung i-swing mo o hindi. Nakagamit din yung swing, kaliwat kanan mga idol. O, sige, nandito lang mga idol at sunod naman ng mga video. Good luck sa inyong lahat mga idol.